So kaming magpamilya ay nag-lunch date na naman kami. Ayan ang aking Mateo, happy-happy sa kanyang pagkain. Pagkatapos, mga nanay, ay pumunta kami dito sa tindahan na ito nang dahil may request talaga ang aming Dudong Mateo na may bibilhin siya dito. So inuna ko na lang siya kay magbagot-bot man ang sabi niya. Parati na lang daw siyang hinuhuli. Ay, hindi naman. So inuuna talaga yan siya namin. So ayan, pagkatapos lumipat kami ng iba pang tindahan kasi ibibili ako ni Daddy Tim ng panibagong boots kasi nga meron naman ako last year pero ewan ko bakit binibili pa rin niya ako. So hinayaan ko na lang yan, mga kananay, kasi libre naman. Sabi niya, "Sige, bibili ka ng bagong boots," kasi nga alam mo naman nagagandahan ata siyang tumingin sa akin na nakabutas na hindi lang, mga nanay. Ano lang, parang may palit-palit talaga, mga kananay, no? So ayan po, kaya bumili ng bago. So ayan na, sinukat ko nga dyan. Yan na talaga ang binibili namin ng dahil yon ang size ko, 6.5, no? Hello, mga nanay! Mag-unboxing tayo sa aming pinamili kanina, no? Pero yung iba, tapos nang naligpit, ito na lang. Woo! Mga nanay, ang Daddy Tim, mga nanay, no, kay binili ko si Daddy Tim ng belt, mga nanay, may brown siya at saka black, agoy. And pang-shave niya sa kanyang mukha, parang masamot ka gwapo. Gwafufu. <laughs> Ah! At saka, mga nanay, may another na naman akong pang winters. Pang winters, mga nanay. Di ba? May ano siya, may hood siya. Ayan. Tsaka terno siya, mga nanay, terno.
I made this cool foam fighter.
Okay. Ayan po, no, may bago tayong, ano ba to? Ay, sweet pants. Sweet pen, ha? Pants, ha? <laughs> Parang gara ang iyong nanay. Yeah. Kay, ano siya, lambot. Gipalitan ko ni Daddy Tim. O, apil man eh. Ilan ako si Daddy Tim ganina nga, palabog na na diha ang kanang kuan kay kasamok-samok lang na siya. Apil sa kanabang mga nanay, may bago na namang pang winter ang ating Nanay Jenny, no? Ah, pang winter na sapatos, mga nanay, butas. Butasin ang ilong. <laughs> Boots, mga nanay, kay malamig man. Mutig kong maning ato ang kuan diri kung di ka mag-boots. So, meron naman akong luma, mga nanay, eh, pero binili pa rin ako ni Daddy Tim. Ah, okay lang din. Ah, di na ko mabaliban man kananay kay libre man na. Nya kay mga nanay kay nisulod man pud mi diri ako nang kikuha, mga kananay, ang kuan kay suotan na nako pero na lang ay kay gitugnaw ko. So meron tayong bagong damit, mga nanay, no, na oh, di ba? Ang ganda nito, mga nanay. Oh, ta, taring, tang, tang. Oh, di ba? Kasi ang kasya talaga ito sa akin, mga nanay. Ah, I love this.
Yes! Woo! Di ba? Ah, saka na lang natin ito isukat, mga nanay. Ginaginaw ako. Giniginaw ako. At mayroon pa ditets, mga nanay. Itets. O, di ba? Ah! At mga nanay, hindi na kailangan pa magsuot ng pangilalim kasi dalang pangilalim na, o di ba? So, very fresh. Very fresh. <laughs> Ganda siya, mga nanay. Ano man siya? Uy! Wala man siya, mga kananay. Pangkinis man siya. Hala, hala, mga nanay, wala jud ko na, wala na ako nakit eh ganina, diretso lang kog palit gipunit kay. Nagmamadali kami kay kumain kami kanina. Uy, kamang kayo sakit mo na akong tiyan. Nangita mag-bathroom. Dagan diretso ang nanay ko, "Tim, let's go, Tim. Bayaran mo na yan, Tim. Kay kuan ka nang matunog kog bathroom kay gasakit akong tiyan kay kalibaamon." <laughs> Ay, pantinis pa din ni mga nanay. Look at this. Oh, maglagot na po ng ating mga ano natin diyan kay maiksi na naman yung suot ko. Pero ay, tingnan nyo naman, uy, naka-social pala. Dinampot ko lang kaya kasi nga aka, size ko kasi, mga nanay. So, alam ko, hindi talaga ako nagsusukat-sukat ng dahil nga, siyempre magsuot ka ng boots, nagsuot ka ng jacket, kung ano-ano pag sinusuot mo diyan kasi malamig. Tapos, alisin mo yan lahat sa katawan mo, tapos ibalik mo na naman, sus, maraming trabaho. Kaya ayoko. Uy, pang tinis pala it is. Hindi ko kasi tininan. Inano ko lang siya, mga nanay. Sabi ko, "Ay, magkasya yan sa akin. Magkasya yan sa akin." So, damputin na. Dinampot ko kaagad. Allah, pang tinis wala siya. Ay, uy, unya, saan man pag-ihi na to ani? Na, mo na po ni Ron. O di ba nindot kay short, mga kananay? Di ba? Sosyales! Yan, palibhasa kasi yung mga ano natin, mga kananay, hindi sila sila makapagsuot ng ganito. Kaya wala silang alam sa mga ganyan na mga damit. Oh, di ba, mga nanay? So ngayon, isusukat ko itong damit na ito na nabili, no? So nilabhan ko na siya. Natuyo na. <laughs> Alright, isukat natin ito, mga nanay. Tingnan natin kung maganda ba tingnan. Alright, lights, camera, action! So ito na yung red. Ah! Hala, mga nanay, hindi man siya maiksi, no? Extra small itong red, mga kananay. Extra small. Ting, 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 ting. Pa, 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 pa. <laughs> Kasyang-kasya sa mga kananay, extra small. Sana medyo masikip pa, extra extra small mga kananay, parang ganyan talaga siya ba? O, pwede ako mangumbira dito mga nanay at isusuot ito. <laughs> Ting, tarareng, ting, ting, tarareng, ting, tarareng, ting, tarareng. Picture. Ah! Ooh! <laughs> Maganda naman siya mga nanay, no? Christmas na Christmas talaga ang dating. Ah! Ah! Kasyang-kasya mga kananay kahit hindi ko sinukat sa tindahan. O, di ba? Tadaan! Tadaan! Ah! Woo! Yeehaw! Ding, da-da-ding, ding, da-da-da-ding, ding, da-da-ding, ding, da-da-da-ding. Whoop! Woo! So ito naman yung isa mga nanay, no? Pang ano lang ito, pang bahay lang ito. Huwag niyo nang pansinin itong shoes. Kasi pag bahay lang ito mga nanay, <laughs> nilagyan lang natin, hindi ko na hinubad yung shoes, no? So, hindi na pwedeng maglagay ng dito mga nanay nang dahil mayroon na siya. Mayroon na siyang pangsangga. <laughs> O, di ba? So, dalang short siya mga nanay, o di ba? Woo! Dalang short siya. Oh, hanggang dito talaga, oh. Pag umihi nito mga kananay, alisin lahat.
Ah, gihubag pa ang nanay. O, diba? One! <laughs> Two! <laughs> Ay! Kasi nga, naka-short ka siya, mga nanay, oh. Pero no. Walang nakikita. Body suit. Body language. Body language. Oh. Ayan, mga kananay, pag ano lang naman ito, pag araw-araw, no? Di ba? Pero pag umihi talaga, <laughs> huwag na tayong umihi pag ito ang suot, mga nanay. O, di ba? Pa, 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 para, para, cheng, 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 cheng. Huwag niyo na lang pansinin ito, mga kananay, kasi nga, hindi naman tayo magsusuot ng ganito pag sa pambahay lang ito, mga nanay. Kaya wa man ko na ko naintindihan, mga nanay, yung ano niya ba. So, para lang siyang regular dress, mga nanay, no? So, uy, hibat man. Ching, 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 ching. Ching, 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 ching. Ah, bilangkad kay mga kananay ba? Woo!